Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga kapighters. At welcome back to my YouTube channel, Twinmix T V Rosel. Panibagong araw, panibagong buhay at panibagong work activity. Uh, this video mga kapighters, the same area pa rin tayo. Dito pa rin tayo sa ating roof deck slab. At sa video ito, isi-share ko sa inyo paano natin i-align yung sloping sa pagbuhos dito. May diskarte kami dito mga kapighters para maganda yung sloping sa ating roof deck uh, slab, para yung tubig hindi mag-stuck sa gitna, para didiretso doon sa ating uh, downspout. Yun ang isi-share ko sa inyo sa video ito. Samahan nyo kami mga kapighters. At let's go! Yon mga kapighters, the same area pa rin tayo dito sa ating roof deck slab. Uh, kibali, isi-share ko sa inyo paano natin uh, i-align yung sloping dito sa pagbuhos dito sa ating uh, roof deck slab. Napaka-importante yung uh, sloping sa ating roof deck para yung tubig hindi mag-stuck dyan sa gitna. Ang ginagawa ko dito mga kapighters para maganda yung sloping sa ating uh, roof deck slab para sa ating pagbuhos, naglagay ako ng guide ng ten millimeter na kabilya. Ito yung ten millimeter na kabilya, ito na yung guide. Ayan. Ito yung ating top sa ating buhos mga kapighters. Ito. Dahil forty yung ating uh, beam. forty centimeters yung ating beam. Ayan. Ginawa ko dito, nagdown ako ng uh, two centimeters dito. two centimeters dahil maglagay pa tayo dito ng torch membrane waterproofing. At pagdating doon sa dulo, yung dulo na yon, nagbaba ako ng four centimeters para mas mababa siya doon kaysa dito. Mas mas taas siya dito para yung tubig didiretso yan sa ating downspout. Kung nakikita natin yung mga P V C na yan na abang, yun na yung mga downspout natin. At yung kabilya na yan, may tugbang siya dito mga kapighters. Yan ito. three meters yan. Sakto lang yan sa ating uh, kalis. Yan, ito na yung baba, uh, down natin. Itong tangsi na to mga kapighters.
Yung tangsi na yan, oh. Dito tayo mag-align. Tapat natin dyan, i-plus natin yung ating kabilya dito sa ating tangsi dahil naka-drop na yan doon sa dulo. Tapos i-welding natin yung kabilya na yan, hindi na natin babaklasin yan dahil magtataping pa tayo dito. Kibali ang mangyari dito, hanggang dito yung first na buhos natin dahil bu magtataping pa tayo para sa final sloping. Yung ginawa ko dito para maganda yung sloping natin, uh, sa unang buhos pa lang, nagbaba na ako doon sa dulo, nag-slope na ako para yung uh, membrane torch waterproofing natin sumabay sa sloping. Ayan. Dahil dito may, may ano pa tayo dito, membrane, tapos magtopping pa tayo ng uh, concrete dito. Yun na yung final na uh, sloping natin. Yung iba mga ka-fighters, tubo sana ang ilagay ko dito na pang-guide. Kaso, yung didos na tubo, sasayad siya dito. Kibali lalampas siya dito sa ating tangsi. Dahil uh, didos yung P B, uh, G I pipe sana ilagay ko. Kaya pinalitan ko ng kabilya. Yan, na Team M M. Ito, hindi na yan babaklasin. Kasi matabunan pa yan sa ating uh, sikan buhos o sa ating topping. Dito kasi sa guide mga ka-fighters, wala akong tiwala dito sa tangsi. Dahil pag ito ang gagamitin nating guide yung tangsi, hindi klaro yung ating sloping, hindi mapantay yung ating buhos sa sloping dahil pag mapatong na ito sa buhos natin, sa halo natin, may posibilidad na tataas to yung tangsi dahil malambot yan mga ka-fighters. Uh, iba ra dito sa guide na kabilya dahil hindi ito lulundo. Yan, di lulundo yan. Pag tangsi, walang klaro ang tangsi mga ka-fighters. Pag ito ang aasahan nating i-guide natin. Yan, kaya ito yung ginagawa ko. Kibali ang mangyayari dito, dalawang side ang slope natin. Mula dito hanggang doon yung sa dulo ng opening sa ating hagdan, yung beam, papunta doon, yung sloping niyan papunta dyan sa ating mga abang sa ating downspout. Dito mataas tayo, pababa tayo doon. Tapos yung kabila naman doon, yung uh, nilagyan na nila ng guide, ang drop naman doon, galing dito, Galing dito na guide. Yan, guide yan. Papunta doon. Doon naman tayo bababa. Doon naman tayo drop yung mga downspout doon na lima. Ibali ito, pantay to. Yan, libilado to mga kapighters. Yung sa gitna dahil bababa tayo, punta doon. At ang dito na side, doon naman tayo babagsak ang tubig. Ibali ito yon, mataas yan dito sa gitna. Yan. Libilado yan mula dyan hanggang doon, yung downspout na yon, level yan. Tapos dito, mataas dito, mas mababa doon, doon tayo nag-drop dahil do, nando, nandoon yung ating mga downspout na mga abang. Pagdating naman dito sa na area dito, yung uh, sloping naman tayo dito, punta doon, yung nilagay na nila yan. Pero ito sa gitna, pantayan. Kibali yung drop nito, papunta doon. Tapos ang drop naman dito sa kabilang area, papunta naman doon. Yan, wini-welding natin yung ating guide mga kapighters. Ito yung kalis na sinasabi ko. Yan o. Nakapatong siya doon sa kabilang guide, tapos dito. Para pagbuhos, uh, hahagurin na lang natin. Kalis na lang natin.
Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like
Alam nyo kasi mga kapighters, isa sa mga problema dito sa mga uh, slab, lalong-lalo na dito sa roof deck, yung may mga tagas dahil sa pagbuhos pa lang hindi na maganda, hindi maganda yung pagka-sloping nila, yung pag uh, slope nila sa kanilang mga slab. Kaya yung ibang uh, mga slab sa roof deck nagtatagas or nag nagpundo yung tubig dito sa gitna dahil hindi maganda yung uh, pagka-slope. Kaya ang ginawa ko dito, para maganda yung ating slab, walang mag-stack na tubig, ito yung diskarte ko. Nagawa ako ng guide mga kapighters. Yan. Yun na yung guide natin. At kailangan may mahaba kayong kalis katulad niya, no? Yan, dahil dyan eh, Yan ito. Kailangan three meters. Mula dito three meters yan kasi three meters yung haba sa ating kalis. Doon naman tayo maglagay ng isang guide. Uh, kibali tugbang ani mga kapighters na guide. Yan, wini-welding lang natin. Na. Yan. Ganyan ang forma mga kapighters. Yan, nakasay siya din he. Tapos nakasay po siya doon to sa bang. Para pagbuhos, ganyan lang yan. Dalawang tao yan. Dalawang tao, hawak dito isang tao at doon isa. Para pantay. Dahil naka-slope na yan dito, mas mataas doon kaysa dito. Kasi baba tayo dito ng two centimeters, ah, four centimeters. Dito sa pinaka uh, bagsakan sa tubig. Para yung torch membrane waterproofing natin, nakasabay na rin sa ating sloping. Yan, dahil may ano pa kami dito mga kapighters. Ah, kasi ito yung pinaka-finish sa ating flooring. Tapos nagdown ako ng two centimeters dito para yon sa ating torch membrane waterproofing pagkatapos pagbuhos nito. Tapos tatapingan pa rin namin ng ah, konkreto para na sa final niyang sloping papunta doon. Yun lang mga kapighters. Kailangan importante yung guide. Guide, ang ginagawa kong guide is ah ten millimeter steel bar dito sa ating roof deck slab. Yan. Tatangsian muna natin bago natin uh, lagyan ng kabilya. Yan. Ito yung tangsi. Tangsi na yan. May tangsi rin tayo dito. Dito na tayo mag-welding ng kabilya para guide. Pero make sure mga kapighters na hindi na gumagalaw yung ating uh, kabilyada dito sa bottom at yung ating uh, top bars. Kailangan mayroon na yung mga concrete spacer para hindi nagagalaw. Dahil pag hindi ma-fix tong ating kabilyada sa slab, may posibilidad na mag-angat-angat yung ating guide.
Wala namang problema welding dito mga kapighters dahil yung kabilya na gamit natin is weldable yan. So yun mga kapighters, hanggang dito lang muna yung ating video. Sana nakuha at mayroon kayong kunting kaalaman pa parte dito sa paglagay ng guide para sa buhos slab for sloping. Yun, Buhay Construction. At maraming maraming salamat pala sa aking mga subscriber at support, supporters, uh, silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyo mga kapighters. At sa lahat ng uh, nag, nagsuporta sa aking channel. At asahan ko uh, hindi kayo magsawa pag suporta sa aking channel. At please like, subscribe, at pindutin nyo na rin yung notification bell para update kayo pag may bago akong video ng i-upload uh, about construction technique. Bye bye mga kapighters, God bless.